Hi guys! Today's video ay lalabas muna tayo ng bahay kasi may pupuntahan ako. Kaya let's go! Kiss muna ako, guys. Kiss muna ako, baby. Bye-bye! Love you! Sweet talaga ng anak ko, no? Unahin ko muna dito sa BDO dahil meron. After that, maglakad-lakad muna tayo. Parang para ma-enjoy natin ang life natin, di ba? Malimutan natin ang mga stress sa buhay. Okay. Pupunta muna ako dito sa Fuxiang. Or tinatawag natin Shangshang ngayon. After that, palakad-lakad naman tayo. Kahit saan tayo mapunta, hanggang makaabot tayo sa public market ng Isulan. Oh, dito muna tayo sa Mercury. May inutusan pala ako ni Mister. May bibilhin ako dito. Nakakahiya naman itong pag-live-live, ay pag-video-video nito. Pero tiis-tiis lang. Tapos na ako, guys. Ang bigat-bigat ng dala ko. Walang sa labas ng palengke, guys. Sasabay ko kayo. Galing na sa loob.
Oh.
Ito yung mga kakanin, mga cellphone. Lahat yan sila, guys. So, mga kapatid natin yan. Mga Maranao.
Daan lang.
<laughs> Pasensya na kayo guys ha, kasi yung video ko medyo kurog-kurog. Kasi yung kamay ko pasmado eh. Fasting pa tayo. Kaya tiis-tiis na lang po kayong manood, ha? Importante, klaro. Maklaro yung tao. Tsaka yung mga paninda nila.
Daan lang.
Ano yan? Yun na lang kasi, sir.
Ate, manok daw, te. Bali, 150 lang. Pauwi na tayo, guys. Lalakasan ko muna ang boses ko, guys, kasi may mga private kaming usapan ni Manong driver na hindi pwedeng marinig ng iban. Kasi about politics yon, okay?